Uy! Sarap na ito. Thank you, Doc, ah. Alam mo, Doc, buti na lang ligtas na yung daddy mo, no?
Ligtas na si Daddy?
Oo. Oh. Eh di ba nung huli parang nag-aalala ka na baka napatay na siya? Buti na lang ligtas si Doc R J. Niligtas niya pa si Ma'am Lynette.
Ah. Ah, oo, si Daddy. Sige na, kumain ka na.
Alam mo, Doc, pag ako nakalabas dito, dadalhin kita sa masarap na restaurant. Meron akong alam na mura. Kumakain ka ba ng exotic? Meron dong inihaw na buhaya, inihaw na sawa, palakang bukid, may daga pa doon. Tsaka yung paborito ko, yung soup number five. Masarap yun. Parang ako.
O, sige na, kainin mo na yan. May duty pa ako.
Doc, gusto talaga kita eh. Pagbigyan mo lang akong mahalin kita, mabubusog ka sa pagmamahal ko. Alam mo, Doc, kumain ka muna. Kumain ka muna bago ka mag-duty. Sige na.
Okay lang.
Isa lang, bago ka mag-duty.
Okay lang. Okay lang, sige sa'yo na yan.
Isa lang. Marami ka pang gagawin. Isa lang. Sige na. Sige na. Oh. Oh, sarap, di ba? Gusto mo pa? Gusto eh. Thank you, Doc, ah.
Sige lang. Sumakay ka lang. Kailangan magtagumpay ang plano namin ni Mommy.